Pangungunahan ng magpinsan taga Koronadal na sina Dart at Dwyane Wade Decena ang kampanya ng Philippine team sa dalawang World Youth Championships sa W Y C qualifying events sa Qingdao, China sa Setyembre. Ang nasabi mga rising stars mula lungsod ay sasabak sa twenty twenty-five P D C Asian Tour and Asian Championships. Ito ay magiging ticket nila sa World Youth Championships sa Oktubre. Ayon sa ina ni Dart na si Rosaline, isang public school teacher, ang kanyang anak ay nakapag-compete na rin sa twenty twenty-five P D C Asian Tour sa Singapore. Hindi rin bago sa larangan ng dart ang pinsan nitong si Dwyane na inaasahang susunod sa mga yapak ng multi-title na si Christian Perez na mula rin sa Koronadal. Ang magpinsan ay sasamahan naman nina Moses Habil, Japeth Manaluan, Jesse De Los Santos at Vince Digma sa twenty twenty-five P D C Asian Tour and Asian Championships. Makakasama rin sa Philippine delegation sina Serge Demecillo, Stat Junior, Stephen Paculba, Lander Wabe, Lance Pipito, Nong Samones at Kevin Arendala. Ang dalawang winner sa qualifiers ay sasabak sa W Y C England sa Oktubre at trese. Lalawakan ito ng isang daan at dalawamput walo na elite players na target na makuha ang eighty-two thousand pound o higit six point two million pesos na premyo. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.